Good morning, good morning sa ating mga kababayan, ano, sa ating mga viewers, mga subscriber, mga ka-adbi. Good morning sa inyong lahat. At kakarating lang natin, ano. So nag-umuwi muna ako sa amin, nagpapahinga ako saglit at saka na mayroon kaming site tripping, kaya pahinga muna ako ng 3 araw, ano. So nung bumalik ako kanina at saka dala-dala ko na itong flush door, ano, para dito. Yan. Doon ako bumili sa amin kasi mas mura doon. Nabibili ko lang ng 1,000 yan. So, mas okay kaysa dito. Nagkakahalaga siya ng 1.5 to 1.7. So, yun ang nagkanbas-kanbas ako rito. Ito, yun ang mga presyuhan ng flush door. So, doon sa amin, ang buo talaga, kasi hindi yan buo eh. Yung retaso-retaso yung plywood na ano, dugtong-dugtong. Pero okay pa. Nabibili ko lang ng 1,000 yan. Tapos yung buong ano, good talaga na buo yung plywood na walang cutting, ang presyuhan doon sa amin is 1.3. So malaki ang diferensya. Tapos itong plywood na to, nabili ko rin nung isang araw para dito. Yan, buo yan. Susukat ko na lang. Tapos primer natin. Tapos ito yung ginawa natin dati na biak. So update lang natin ano. Ito yung biak dati. Ayan, pakita pa rin natin yan. Masilihan na natin, batakan na natin. Konting liha na lang, tapos primer. Tapos yan, konti na lang ano. Ilalagay ko yan bukas, yung plywood na yan. Ngayon siguro ito. Kasi ano pa ngayon, medyo may konti na. Kakarating ko lang kung hindi ko nasasayangin yung oras kasi papasok ka na ng school, ano. So hanggang nandito tayo, hanggang may oras pa, maliwanag pa, titirahin natin to. Kaya ko itong tirahin ngayon dahil sukat na yan. Ilalagay ko lang yan doon. May mga bisagra na akong ano. So yan lang ano. So itong bike nandyan. Tapos yan, konti na lang. Tapos pintura yan. Tatakpan ko na lang dito ng ano. Kung ano yung tira na plywood, dito ko na lang. Kasi naubos na yung Hardiflex ko. So ang ilalagay ko rito, plywood na lang. Tapos konting pintura dito, may nabili na akong pintura. So yan, konting ayos dito. Itong sink na to, ayusin ko para may sink yung uupa dito. So nasa sukat nito, nasa mga 8 square meter lang. Isang estudyante lang. So yan ano. Yung wire na yan, tinanggal ko. Kasi dito ko ilalagay. Dito, doon nakatap yan doon eh, dati. Tatap ko yan dito para malapit sa... Ulitin ko yung linyada niya. Tatap ko siya sa may loan meter kasi may loan meter na ako. Yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The got so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.